Magandang magandang umaga sa inyong lahat. Pero hindi po magandang balita ang ihahatid natin para sa mga dilawan, sa mga anti-Duterte, lalo na yung galit kay V P Sara dahil sa balitang ito. Ha? Hindi pala pwedeng kasuhan ng ombudsman si V P Sara. At hindi rin pwedeng imbestigahan. Kaya siguro nalungkot dito si Trillanes at uh, parang gulay na nanlata. <laughs> Wala pong mangyayari sa appointment ni Remulla, kundi ilihis, ilihis lang po ah, yung mga korupsyon sa flood control, ilihis papunta sa mga Duterte. Yan na lang po ang magagawa ni Remulla. O eto, nagsalita na rin si De Lima. Ah, alam natin na dilawan, galit sa mga Duterte. Nagsalita na rin si Joel Chua na isa sa tumiligsa kay V P Sara noong uh, namamayagpag ang Quadcom at ang good governance niya. Ito po, basahin natin yung pahayag ni Samuel Martires. Hindi siya pwedeng kasuhan dahil siya pa rin ay impeachable officer. Hintayin nyo na lang na hindi na siya Vice President. Oh, ito yung pahayag naman ni De Lima.
Isa pa pong legal argument dito ni uh, Attorney Leila de Lima ay yung provision mismo po, no, na lumilikha nga po, no, sa tanggapan ng Ombudsman, Republic Act number six seven seven zero.
Oh. Ayun, may provision. Mm.
And kung mamarapatin po ninyo, Attorney Joel, ha, basahin ko lang po para kayo makapagbigay po ng uh, sakto. Okay, sabi po dito, sabi po, Section twenty-one, ito po yung ano, no, uh, tungkol nga po sa Ombudsman uh, Organization, no. Officials subject to disciplinary authority exceptions. The Office of the Ombudsman shall have disciplinary authority over all elective and appointive officials of the government and its subdivisions, instrumentalities, and agencies, including members of the cabinet, local government, government-owned or controlled corporations, and their subsidiaries, except over officials who may be removed only by impeachment or over members of Congress and the judiciary.
Except, oh yun! <laughs> Ayun! <laughs> So, meron palang provision uh, na papaloob sa ombudsman na hindi pwedeng pakialaman ng ombudsman oh, ni Boying Remulla yung mga impeachable official ng gobyerno. Ano-ano ba mga impeachable? Alam natin, uh, Chief Justice, kailangan mo yan i-impeach. Ayan, ombudsman, impeachable yan. Yung uh, commissioner sa sa uh, yung botohan, COMELEC, Vice President, President, yan yung mga impeachable. <laughs> Ah, so wala din magagawa pala si Remulla. Ano? Ang magagawa lang niya, pwede niya siguro imbestigahan kung gusto niya. O, pero hindi niya mare-remove si V P Sara sa pagka-Vice President. Yan po ay malinaw, no? Eh, gigil na gigil pa naman si Trillanes. O, ito yung sabi ni Trillanes, oh. Ayan, oh. Eh, sabi ni kasi ni Boying Remulla, bubuklatin natin ang uh, uh, at pag-aaralan ang kaso ni V P Sara. Eh, sabi ni, ni Trillanes, kailangan niyang i-prioritize yan. Ha? <laughs> Kasi pinatay na nila yung impeachment. <laughs> Boying Remulla, oh, hindi mo ba nakikita yung balita? Hindi mo ba nalaman itong balita? Oh, galing kay Vince Hizon. Oh, just in, Manila Bulletin ang nagbalita. four hundred twenty-one out of eight thousand flood control projects that were inspected by D P W H are all ghost projects, huh? Or were uh, non-existent at all. Sec Vince Dizon. four hundred twenty-one. Ibinulsa ang pera uh, ng mga kawatan. <laughs> Tapos uunahin mo yung S A L N ni V P Sara, baka may anomalya. Ikaw ba naman tatanga-tanga kang Vice President? <clears throat> Hindi mo aayusin yung S A L N mo? At pag nasilip yan, maaring ma-remove ka sa pagka-Vice President, maaring ma-impeach ka. Eh, mara- eh na-impeach na nga dyan si Chief Justice Corona dahil sa S A L N. Tapos hindi mo pa aayusin. Mukha raw may anomalya sa S A L N ni V P Sara. Tanga-tanga ba si V P Sara? Hindi sila, hindi siya tanga kagaya nyo. <laughs> Ha? Wala, wala, wala kayong magagawa kay V P Sara. Eh, alam mo, takot na takot pa naman ako noong uh, noong na-appoint itong si si Remulla. Eh yung pala, eh wala rin palang magagawa si Remulla. Ha? <laughs> Ha? Tapos tapos isang si ito si Gordon. Oh, echo ng echo. Ha? Palibhasa, sinunog sila ng Duterte. Si Gordon, si Trillanes, at uh, nung tumakbo sila, dire- diretso sila sa Inidoro. Kaya galit na galit sa mga Duterte. Ha? Pero ang taong bayan ang nagbasura sa inyo, hindi ang mga Duterte talaga. Kasi kami yung bumoto. At ayaw na namin sa inyo, sinipa namin kayo. Oy, wala, wala kayong magagawa. Dapat sa inyo, sumunod na lang kay Mar Roxas.
O, puntahan nyo si Mar Roxas. Tingnan nyo, tahimik na si Mar Roxas. Eto, hindi nila maano eh. Hindi nila matanggap yung kanilang pagkatalo. At uh, mukhang mahihirapan talaga sila na makabalik. Pwera na lang kung nakipagsabuatan kayo kay Liza Marcos. Dahil itong si Kiko Bam, eh, nakipagsabuatan, yung tae nila, ay kinain nila. No? Sigaw ng sigaw na anti-Marcos yung mga yan. Pero dahil gusto nilang makabalik sa Senado, kinain na nila yung tae nila. O ayan, himod puwet kay First Lady Liza Marcos. Kaya naman, eh, nadaya, dinaya po. Kaya nanalo itong si Kiko Bam. Ito sabi ni Gordon, nanawagan kay Ombudsman Remulla na muling imbestigahan ang korupsyon noong panahon ni Duterte. O isa ka pa. <laughs> Alam nyo ba, si Gordon, noong pandemic yun eh, naging chairman ng Blue Ribbon Committee at inimbestigahan niya yung anomalya daw, pinakamalaking korupsyon daw, ah, na Pharmally. Alam nyo kung ilang buwan inimbestigahan ni Gordon yan? Ha? Ganun pa siya ng galit na galit siya sa mga ano, so, resource person. Yung impertinent, impertinent. Naalala nyo yon? Pati si Kiko, galit na galit. Si Risa Hontiveros. Pitong buwan nyo inimbestigahan. Ha? At gustong gusto nyong i-connect ang mga Duterte. Ano nangyari? Wala, pitong buwan. Halos araw-araw kayo naghihiring. Wala kayong napiga. No? Tapos sabihin mo kay Remulla, imbestigahan. Inimbestigahan mo na nga eh. Ha? Lahat ng siguro dalawang daang porsyentong kapangyarihan inilabas nyo na eh. <laughs> Wala kayong nakuha eh. Hmm? O, tapos eto sabi ni Pulong, sa Davao City, sinuyod nyo lahat. Ha? Papeles, proyekto, audit, hanggang huling pako. Hmm? Resulta, walang ghost at walang substandard. Napagod lang kayo para magpabida. <laughs> Kahit anong silip gawin nila eh. Wala silang makita eh na mga illegal na ginawa ng mga Duterte. Kaya gagawa na lang sila ng gagawa ng maikakaso. Wala talaga. Eh may mga, may mga intelligence naman yan. At syempre pag nakapasok sa Davao, alam nila yan. Oh, may nag-iimbestiga dito sa flood control, sa mga infrastructure project, may ano, alam nila yan, nakakarating yung impormasyon sa kanila. Kaya nasasabi yan ni Pulong. Wala kayong ano, wala kayo talagang Makuha, makita na ginawang mali, ginawang illegal ng mga Duterte. Kasi kaya nila sinisiraan ang mga Duterte. Nakita nila yung tao na bumilib kay dating Pangulong Rodrigo Duterte at siya lang ang nagkaroon ng ninety-one percent trust rating. Wala nang iba. Siya lang ang presidente na nakakuha ng ganong kataas na trust rating. At marami, giliw na giliw, tuwang-tuwa kay Pangulong Duterte. So ikaw, gusto mong maupo sa Malacanang, gusto mo yung partido mo na makabalik sa Malacanang, eh hindi po pwede ito, hindi ka papayag. Kailangan sirain natin yan. Hindi tayo makakabalik. Giliw na giliw, eh. Tuwang-tuwa, mahal na mahal ang ng mga tao, ang mga Duterte. Kailangan meron tayong gawin. Dahil sa interes, ha, ng pansarili. Hindi dahil gusto niya kayong, nila kayong tulungan, mga taong bayan. Hindi. Dahil sa interes. At siyempre, para maganda, malakas ang puwersa, o nagkampi-kampihan na sila, ay yung mga dating sinasabi, pa, mga dating prinsipyo nila, kinain na, lalo na si Kiko. Kiko, kumain ng sarili niyang tae. Ganyan, makabalik lang sa Senado. <clears throat> Wala pong gagawing matino yan sa inyo. Walang gagawin yan. Pwesto lang ang hanap, kapangyarihan, pera. Yan lang ang hanap. Naupo na yan dati. Ano ba ginawa? Ha? Unang batas niyan, merong, meron yatang condominium si Sharon eh. Unang batas yan eh, dapat uh, taon-taon pwedeng magtaas ng upa sa apartment. Parang ganun yung ginawa niya, unang batas. Kasi yung palang negosyo ni Sharon. Kita niyo? <laughs> Natandaan ko pa yon. Eh, paano yan, Boying? Eh, wala ka pala. Kumbaga, kontrolado pala ang kamay mo. Hindi ka rin pala magiging effective. So, ang gagawin mo na lang, lilituhin nyo na lang ang taong bayan, iiwas nyo si Mar- Martin Romualdez, iiwas mo si Bongbong Marcos, uh, na makaladkad dyan, madamay, iwas mo si Sandro Marcos, pati na rin si First Lady. So, puro ganyan na lang ang gagawin nila. Dadayain na lang nila ang taong bayan. So, sa, sa oras na to, pansamantala tayo magpapaalam. Maraming maraming salamat. See you next time. Bye-bye!